Dahil day off, <coughs> bastos, putang ina. Dahil day off ang bading, lalabas tayo at bibili ako ng yelo. Agoy, ang init. May nagpabasketball doon sa labas, sa basketball court. May kotse nga po pala. Pero di po amin yan. Sa kapitbahay po namin yan. O, di ba, napakatirik ng araw. Oh. Parking. Ay, mabongga. Okay, lakad-lakad tayo sandali. Marami nga po palang tindahan dito sa amin. Uy, ikaw, init. Meron po tindahan dyan. Meron tindahan din doon. At syempre, dito tayo bibili dahil mas malapit are. Ayan, nakat na pala. Chichara. Okay, bibili tayo ng shampoo, conditioner, at yelo.
Palmolive.
Pero sa totoo lang talaga, hindi ko man na-videohan yung yelo binili ko. Charot. Ano pa gagawa ko dito?
Tsaka,
Wala. Ayan na. At wala na ako.
Conditioner. Ano yung conditioner kayo?
Ay, di, ayun na. Bumili na ako ng ganon. Bago. Katagal mo ng video na rin. Ah, ano, wala na. Ay, kadami ng
Wow, English yun, ha?
Hindi ko makakilala.
At saka nga po, ano, mag-ricocho isa.
Ano?
Ricocho.
Ano yan?
Ricocho.
Ano sasabihin? Ayan.
Akala ko doon sa pandinig mo.
Okay, tapos na yan bumili. Isang ricocho, shampoo, conditioner. At ang yelo na wala.
Magkano?
Ayan. Ah, tirik na tirik ang araw. Ay, hindi pala, kalsada pala yan. Ah, wala tapos. Ang init. Ah.
Wala kang pasok?
Wala po akong school ngayon. Charing.
Di ba ang day off mo?
Tuesday.
Huh? Ayan.
Okay, tapos na bumili. So, ayan ang araw. Kainit. Pati pagre-record ko sa bahay, ang init. Ang init. Totoo talaga, binidyohan ko yung mga obs. Kaso, saan ba yun? Ayan na. Kababata. Mga siguro sa 14. Ganun. Bawal child abuse. Yan lang. Kaya ang gagawin ko ng pagdating ng gabi ay magti-TikTok na naman ako. O, diba? Kabukbukan. Bye!